Good morning, guys! Welcome back to my vlog! For today's video ay andito kami sa Sicogon Island Beach. Ayan. Kagigising lang namin. Ang ganda ng tanawin for today. Ayan. Ayan, ganda naman. Ano dito? Ganda ng beach dito. Nandito yung mga vlogger nandito, yung nasa ano, yung Jessica Soho dati, pumunta pala dito. And then, yung vlogger na pumunta dito, nag-hotel, pumunta dito. Ayan. So, ang ganda, oh. Tingnan nyo. Look at the view. Ang ganda, guys. Tingnan nyo. Yan. Ang mga kubo yan. Mga tent yan. Ma paano. Yan. Ganda, guys, oh. Nice. Sino pang hindi nakapunta dito sa Sicogon Island? Dito lang sa Iloilo. Pumunta na kayo. Ang ganda. Tingnan nyo. Ang ganda, guys. Ayan. Naghihintay kami dito na yung pumunta na laod kagabi. Hinintay namin.